Totoo nga ba ang Centauri o bahagi lamang ng ating imahinasyon? Ngayon, samahan niyo ako sa isang paglalakbay upang alamin ang katotohanan sa likod ng mahiwagang espesyeng ito. Ang kwento ng mga Centauri ay nagmula sa sinaunang alamat at science fiction. Sila ay madalas inilarawan bilang mga intelihenteng nilalang mula sa Alpha Centauri, isa sa pinakamalapit na star systems sa ating solar system. Ngunit saan nga ba nagsimula ang kwento ng Centauri? Ayon sa mga kwento, ang Centauri ay may katangiang malapit sa mga tao. Maaaring may pagkakahawig sa atin, ngunit mas advanced ang teknolohiya at intelektual na kakayahan. Sinasabi ring mas mataas ang kanilang antas ng espiritualidad na nagbibigay inspirasyon sa maraming akda at pelikula. Maraming siyentipiko ang interesado sa posibilidad ng buhay sa Alpha Centauri. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga exoplanet, sinusubukan nilang alamin kung posible nga bang may mga nabubuhay na nilalang sa nasabing sistema. Subalit hanggang ngayon, wala pa ring konkretong ebidensya na nagpapatunay sa mga Centauri. Bagamat wala pang solidong patunay, malaki ang epekto ng mga Centauri sa pop culture, mula sa pelikula, libro hanggang sa video games. Ang ating imahinasyon ang nagbibigay buhay sa mga kwento nila. Marahil, ang kwento ng mga Centauri ay isang paraan upang ipakita ang pag-asa nating makatagpo ng buhay sa ibang bahagi ng universo. Sa huli, ang Centauri man ay totoo o gawa-gawa lang, sila ay sumasalamin sa ating kagustuhan na makilala ang mas malawak pang universo. Ano sa tingin nyo? Totoo nga ba sila? I-comment lang ang inyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwento ng misteryo at agham.
Ito ang inyong PAPSEE T V ang nagsasabing, alamin mo!